Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong January 23, 2025. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisa natin. Dito tayo sa January. Sa January tayo, 1 pa rin po tayo dyan. 1, 23 sa ating petsa, 25 sa ating taon. January 23, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1, 2 plus 3 is 5, 2 plus 5 is 7. Dito sa bandang gitna, ganun pa rin. Add lang natin, 1 plus 5 is 6, at 5 plus 7 is 12. Ayan mga idol. At sa bandang baba din po, 6 plus 12 is 18. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 18. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang natin sila. 1 plus 5 plus 7 is 13. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 13. Ayan, at pwede na rin po natin itong matayaan. 18, 13 or 13, 18. Okay na rin po yan. Dahil 2 digits din po sila, 13 at saka 18. Kaya sisimplify muna natin bago natin yan isumada para madagdagan po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Ayan, dito tayo sa 13, 1 plus 3 is 4. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. Ayan, 4 at 9, yan po ang ating susumada. Unahin natin ang 4, kunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at dito naman po sa 9, ayan, kukunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin ng 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. At 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian para po sa ating sumada ngayong January 23. Ayan, meron po tayong 4, 13, 40, 31, 22, 9, 18, 27, at 36. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, para naman po sa ating sample, kinuha natin dito yung 4, 4 and 27. Ayan, 4, 27, 36, ayan, 36, 13, At 9 and 31. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha po natin mga kombinasyon, mga sample po natin sa ating sumada ngayong January 23. Meron tayong 427, 3613 at 931. Ayan mga idol, kung nagustuhan niyo po yung mga sample natin yan, pwedeng pwede nyo rin pong matayaan yan. At hindi naman kaya dito po sa mga naka-encircle natin mga numero, pwedeng pwede rin po tayo makakuha dyan. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 23, 2025. Maraming maraming salamat po.